Magandang araw po sa lahat. Nandito kayo sa video ko para panoorin ang pag-unbox natin itong Goture Regaul. So yun nga, titignan po natin kung anong itsura nito para makita natin ng personal. At syempre, pupuriin muna natin ang inorderan natin ito kasi sa history po ng Lazada, ito na yung pinakamatulin na delivery natin. Ano? <clears throat> Umorder ako nito kagabi, dinner, hapunan namin. Tapos dumating din ngayong umaga. So siguro mga 14 hours lang delivered na sa'yo. Ano, yung box niya. Hindi ko masasabi kung safe ba to o ano, pero ano na, decent naman yung pagkakabalot niya. 10 stars para sa delivery. Binabati nga pala natin ang mga nakasama natin nakaraang Batangas. Sila Putito, si Kuya Ruel, si Gleo, Gildos, Jojo. Yes. Mamaya, <clears throat> susubukan din natin mag-stress test tayo. Tignan natin yung mga jig na gagamit tayo ng mga ilang jigs. Titignan natin kung yung bend niya, kung gaano kaganda yung bend niya sa mga certain jigs. Tignan muna natin ang specs. Oh, 602 lang pala to. 602, hindi pala 662. Nakita niyo. So, mamaya bibidyohan natin yan na mas maganda. So, para siyang premium quality. May silver pa siya dito. Magaan din, magaan. So, ito pala guys ay pang light jigging. Ngayon, babasahin ko sa inyo ang specs. Yan. Ang specs ay 6 feet, 2 sections. Lure weight, max 5 ounce. 5 ounce, ibig sabihin 140 grams. 140 grams ang max jig nito. Ang line ay 60 pound ang max. So, PE4. So, sa itsura guys, hindi rin talaga parehas ng mga mumurang nabibili natin. Ano. So, isa sa ano naman ito eh, sa mid-end po ito. Matuturing natin ito mid-end. Sige, subukan natin ang bend nito sa mga jigs. Pakita ko lang din sa inyo ang alignment ng rings niya.
Yan. So, perfect, perfect alignment. Ano? Yan. Yes. Proceed na po tayo sa bend test. So, gumamit ako dito ng KastKing Megatron 6,000. Tapos, meron tayong leader na 40 pounds. Tignan natin yung bend nitong item, ha? Oops. So, 150 grams jig. Yeah. Oy. Panis. Kayang-kaya pa, no? <laughs> Uy, huwag mo laro eh. <laughs> May pusa. Baka makawil natin yung pusa. Okay. Tignan nyo yung bend. So, dadagdag tayo ng isa pang jig. Bend test number 2. So, dalawang 150, 300 grams. Tignan natin ang performance. Yes. Aba. Ah, kaya, kaya, kaya pa. Meron pa tayong isa. Dadagdag pa tayo ng 200 grams. So, next natin ay 500 grams. Bend test number 3. So, mainit na sa spot natin. Yeah. Tignan natin ha. 500 grams of drag. Ayos, kaya pa. Maganda to ah. Maganda-ganda labanan. <laughs> Dagdagan pa ba natin? Isang kilo kaya? So guys, meron ako dito sa aking ataul na ganito, dalawang 50. Yun, hindi ko alam kung ilang conversion ito sa grams. Kasi hindi mo siya pwedeng sabihin grams eh, napakabigat nito. Para itong lagpas siguro 150 to 200 grams ang isa. Hindi ko lang alam, so paki-comment na kung ilan kaya ang conversion ito sa grams. Papasok natin to dun sa 500 grams natin. Titignan natin yung bend nitong rod na to ha. So ito, kinabit natin yung dalawang 50 na hindi natin alam kung paano kabigat. Yeah! Stress test, <laughs> bend test. Kayang-kaya pa ng rod, kayang-kaya pa ng rod. Uy! <laughs> Sabihin ng pusa. So ayan. Tip muna tayo bago natin tapusin ang ating video. So itong tip na to para sa iwas sa breakage dito. Kasi kadalasan po sa two section na jigging rod, dito po yan napuputol. Panoorin nyo sa mga YouTube tsaka sa Facebook, no? Kailangan na yan para ma-maximize natin ang power ay isalpak nyo ng ganyan. Yan, may allowance naman yan. No? Yan, salpak nyo na hanggang ganyan. Kung mapansin nyo kanina yung sa akin, medyo ganyan. Pero sagad na kasi yun. Pinipilit ko na pinipilit hanggang ganyan lang talaga. So kung kaya nyo pang isagad ng ganyan, yan, mas matibay yan, tsaka ma-maximize nga yung power ng ating jigging rod. So yan po. Salamat po sa panonood sa aking video. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Salamat.